Nanungkulan bilang kagawad ng ating barangay. Siya po ay may mga natulungan o marami nang natulungan tungkol sa mga pagpapagamot. Kaya ang maitatawag ko po sa kanya, siya po ang tunay na barangay health worker ng ating barangay. Ang aking pong tinutukoy ay walang iba kundi Konsehala Gloria Del Mundo. Parang ayaw mo magpahawak, pare.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ating pong minamahal na kapitan, Kapitan Egay Pamulan, at sa labindalawa kong kasamang kagawad. Sa aking pong minamahal na kumpare ang ating M C ngayon, si Kuya Cesar, si Pare Cesar. Ah, ako po, si Konsehala Glo Del Mundo, ay muling kumakatok sa inyong mga puso upang muli po akong mapabalik sa Sangguniang Pambarangay. Hindi, hindi po lingid sa inyong kaalaman na kahit po ako ay wala na sa panunungkulan, ay ginagampanan ko pa rin po ang lahat ng mga humihingi ng tulong sa akin. Si Konsehala Glo po ay napakadaling lapitan. Nandyan lang po ako sa tapat ng Barangay Hall. Hindi po ako mahirap matagpuan. Pare Puchoy, salamat. Si Konsehala Glo po ay napakarami pong tumulong sa akin sa pagtakbo po at labanan ko po ang aking kinakapatid na si Egay. Pero bakit ko lang po lalabanan ang isang tao? Napakarami po naitulong sa ating barangay. Ang ginawa ko na lamang po, nagtanim po ako na nagtanim. At ngayon naman po siguro ang panahon para anihin na po itong lahat. Maraming maraming salamat po. At kagaya po ng aking sinasabi sa inyo, bakit po kayo nagpapakagastos ng mga C T scan? Lahat po ng uri ng mga pagpapagamot, samantalang pwede po na natin itong makuha ng libre. Nandiyan po ang P C S O. Ang mga binabayad po natin buwis sa gobyerno ay binabalik lang po sa atin. Handa po akong tumulong sa inyo lahat kung sakali po may mga pangangailangan kayo sa akin. Si Konsehala Glo Del Mundo po ay muling kumakatok sa inyo. Hindi ko na po pagkakahabaan ang aking sasabihin at alam na alam naman po ninyo ang aking mga ginagawa sa inyo. Ah, sasamantalahin ko na rin po ang pagkakataong ito upang pasalamatan ko po ang isang tricycle driver sa pangalan ni Dick Salisi. Sana po ay pamarisan po siya ng ibang mga tricycle driver. Nalaglag po ang cellphone ng aking anak at siya po ang nakakuha at siya po ay kanyang isinoli. Maraming pong salamat at sana po sa October twenty-five, pangalan po ni Glo Del Mundo. Yan lang po. Wala po. Maraming pong salamat sa inyo.
O yan po, si Kumare Gloria. Maliwanag po yung plataforma niya. Kalusugan ng barangay.